Yung bang halos mabaliw ka dahil sa umibig ka at talagang ayaw mong mawala siya sa buhay mo at pinagpipilitan mo ang sarili mo. Ayan tuloy ang napala mo. Real talk tayo, mga kaibigan. Kapag ikaw ay nagmahal, ay huwag mong lubusin. Bigyan mo lang siya ng 40%. Dahil kapag dumating ang panahon na hindi mo masasabi na makakatagpo siya ng iba, nako, baka gayahin mo. Yung Chinese, yung mamaya yung lumundag sa tulay, ano pangalan noon? Kayo nang bahala kung sino yun ha. Basta yung lumundag na yun nag-viral, baka maging ganun kayo. At pilit na nga pinamumukha ng lalaki na ayaw niya sa'yo pero pinagpipilitan mo pa rin ang sarili mo. At talagang sinasabi mo na mahal na mahal mo siya kahit ayaw niya na sa'yo. Kaya ito ang sa'yo!
O, kung mahina ang puso nyo at pananampalataya nyo sa Diyos, tiyak na magagawa nyo yon. Ang lumundag sa bangin o sa tulay para tapusin ang buhay ninyo dahil lang sa isang babae o sa isang lalaki. Pero kung iisipin ninyo, mga kaibigan, napakarami pa dyan. Kung nabigo ka sa isa, marami pa ulit darating sa buhay mo na mas maganda o mas nakakahigit sa kanila. Kaya huwag mong wawakasan ang buhay mo ng dahil lang doon. O pag sinabi niya na ayoko na sa'yo, okay, fine. Masakit man, tanggapin mo. Darating ang araw o isang araw, may makikilala ka ulit. May matatagpuan ka ulit na mas higit pa sa tao na yon. Kaya nasaktan ka man ngayon, huwag mo masyadong damdamin, huwag mo masyadong ipakita sa kanya na nasasaktan ka o magpapakamatay ka. Tatawanan ka lang nun, kapatid. Naintindihan mo ako? O, di ba? Tuloy lang sinabi ko, nangyari sa akin yan. Kaya huwag niyong gagawin yon. Yung pag sinabi sa inyo na ayoko na, ay wag, kung ayaw di wag. Pwede ba? Masakit man, pero tanggapin mo. Huwag yung kung sabihin na, huwag, huwag mo akong iwan, ikamamatay ko.
Huwag, huwag mo akong iwan, ikamamatay
Naku, kalokahan yon, hindi maganda, hindi tama yon. Sasabunutan ko kayo. Mga luka-luka kayo kapag ginawa nyo yon. Huwag na huwag yung gagawin makiusap, magmakaawa. Kung sa tingin nyo, siya'y haling doon sa bago niyong nakilala. Let him go, let him go, let her go. Ganun lang yon. At magantay ka. Darating din ang panahon na ibibigay sa'yo ni Lord yung taong para sa'yo. Okay? Bye-bye! Hanggang sa muli.
Mga tipo mo'y mestiza na chinita. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tignan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo.